Yan, ano, uh, natapos na tayo sa part one, part two, part three. Nakita natin yung mga huli natin, puro lapis. Ngayon, uh, pinadaan lang natin yung mga bangka. Yun na nga yung last, tas may isa pa rito. Uh, hindi na siguro didiretso to. Hagis na ulit tayo dito. Tingnan natin kung may lapis pa hanggang dumilim, ano. Oras natin ay five forty-three pa lang. five forty-three, no? Bali yung upload natin puro mga eight to ten minutes lang. Or seven. Up, up, uy, may humabol. May humabol pa rin. Ibig sabihin, nandito pa sila kahit dumaan na yung maraming bangka na palaot. Ah, hindi sila nawawala. Nandito pa rin sila. Kaso nagulo yung aking pain. Nagulo pagbigwas ko. Yan, oh, hagis na ulit tayo. Sana makaharvest ulit tayo ngayon sa part three natin to. Yeah, sana mayroon pa. Sana mas malalaki. Mas ma- oh, fish on. Ito pa nga sila. Oh, lapis pa rin. Lapis pa rin kasi tumalon siya eh. Oh, ayun oh, patalon-talon oh. Oh, ayun oh. Oh, lapis pa rin. Ayan oh. Hanggang part three lumalaban sila. Ito ang tutunay na pag-rest back. Ito ang tunay na rest backer. Hanggang huli. Humahataw, baby. Hanggang huli, humahataw tayo. Oh, ayan oh, malaki pati oh. Pwede siyang pang-ihaw oh. Oh. Kita nyo? Ayan oh. Malaki yan. Malaki. Natin kung makakailan tayo. Makakailan tayo ngayon. Oh, bale ito yung huli natin nung part one and part two. Sama natin sa isa na tayo, part three. Ah, kaisa na tayo. two L B lang ang sakalam. two L B line. Oh, fish on. Ito pa. Andun sila, lalo silang dumadami pala pag nahuhulihan. Lalo silang dumadami. Lalong dumadami mga ka-restback. Tunay na restback. Nag-unlimited strike, sunod-sunod. Hanggang par three. Lumalaban. Pwede na siyang pang-ihaw oh. Malaki na, lapis. Lapis, lapis. Dalawa. Harvest talaga tayo ngayon. Ito ang tinatawag na tunay na harvest. Harvest ng lapis. <laughs> Harvest po tayo ng lapis. Walang problema yan kahit lapis. At least ang pagbabalik ay harvest.
Harvest talaga. Nawala na yung mga talakitok. Nakadalawa lang tayong talakitok, no? Tsaka isang maliit na barakuda. Pero goods na rin pang ihaw. Tapos medyo malalaki naman yung ibang batig natin na iihaw natin. Unlimited talaga tayo. Ayan, humahabol na naman yata. Oh, fish! Una naman. Lapis na naman to mga karesbak. Tunay na resbak. Talagang lumalaban. Baka maya maya pagdilim ay lalaki na lalo ang mga sisiba dito. Talakitok na. Naku po, dalawa. Dalawa ba? Ah, isa lang. Medyo hindi kalakihan to pero goods na. Goods na pang record natin. Goods na goods. Unlimited. Unlimited ang strike natin. Walang talakitok. Doon. Baka nandun na sila. Uh, andun na nga. Andun na nga. Ano to? Ano to? Umiiyak ang reel natin. Oop, umiiyak ang reel natin. Hindi naman tumalon. Talakitok ka ba? Op. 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 Lapis pa rin siguro to. Or talakitok na maliit. Lapis pa rin. Lapis pa rin pero malaki. Oh my God, walang katapusang lapis. Ang tunay na pagre-resback. Oh, ang laki oh. Lapis pa rin. Unlimited lapis tayo. Walang kasawa-sawang lapis. Unlimited yung lapis natin ah. Layo ng hagis natin, palayong palayo na. Uy, tinakma. Oh. Oh, ah, lapis na naman. Humahabol. Unlimited. Matik na yan. Uh, tuwing hapon lang pala sila dito. Op. Matik na. Lapis pa rin. Oho. Oh, lapis pa rin yan. Ah. Unlimited po yung lapis natin talaga. Aray, aray, aray. Ah, tusok pa ako ng tinik. Walang kupas na lapis.
Kahit saan ka na humagis, talagang lapis pa rin. Walang kasamang malalaki. Oo, fish on na naman. Lapis pa rin. Unlimited tayo. Unlimited strike. Lapis pa rin. <laughs> Pugad na mga lapis. Malaki-laki to. Pwede pang ihaw to. Oh. Pwede pang ihaw to. Pwede to. Pang ihaw. Yan ka. Unlimited yung lapis natin. Hindi natin susukuan yan hanggat nakikita natin. Kasi kailangan natin yung lapis. May gagawin tayo dyan. Ah, daingin natin yan. Oh, strike na naman ah. Oh, uy. Oh, strike na naman. Dali ka. Tumatakaw sila mga karesbak habang dumidilim. Saka medyo lumalaki na, humihilab na. Ayun oh, humuhutok yung ating rad oh. Oh, huwag ka dyan. Kasi baby, ano dyan, may meron dyan tuod. Malaki na siya oh. Ayan, oh. Laki na oh. Oh. Ang laki niya oh. Pwede siyang pang ilaw. Ah, pang ihaw. Gawin natin dito yung iba. Ah, babaakin natin. Kasi uwi natin. Dadaingin natin. Yan, harvest tayo. No, yun yung purpose natin dyan para may mauwi tayo sa pamilya natin, no. Kasi dito tayo naka-duty nga sa isla. Ah, sakto. Unlimited ang ating nahuhuli. Oh, fish on. Kapapatak pa lang. Aba, mas malaki-laki to. Hmm. Umiiyak talaga yung reel natin, oh. Kinig nyo naman. Oh. Hindi natin mapersa kasi kailangan mag-release siya kasi two L B lang yung line natin, no. Lapis pa rin. Lapis pero medyo mahilab siya. Oh. Mahilab na lapis to. Oh. Ang laki. Oh. Grabe, ang lalaki na ng lapis, oh. Oh. Halimaw, pag binislad to, ang ganda nito. Pag binislad yan, ang ganda niyan. Mauwi natin yan sa pamilya natin. Bigyan natin si Buddy Limuel. Kasi andun siya naiwan sa ano. Siya yung bantay sa barracks. Kasi may guest kami.
Oh, ito na naman. Unlimited talaga. May iyak oh. Lumalaki na yung mga lapis talaga. Hmm. Suwabe. Hanip sa ulihan. Hmm. Grabe oh. Oh. Oh, laki. Unlimited talaga. Laki to. Oh, laki na naman oh. Unlimited na yung lapis. Kalat na yung lapis. Unlimited yung lapis natin ngayon. Kahit saan ka humagis siguro. Oh, fish on na naman. Kahit doon lang. Kapapatak pa lang mga karesbak. Ay, nakaalis. Nakaalis. Hindi maganda yung tama niya. Hindi maganda yung tama. Oh, hinahabol siya oh. Hindi inabot. Maliliit na yata yung naiwan ah. Oh, fish on. Malaki to, mga laki. Malaki mga karesbak. Ayan oh. Wow. Wow. Ah. Wow, laki. Suabe. Oh. Ah, dalawa yata to. Dalawa nga. Dalawa mga karesbak. Dalawa oh. Uy, nakawala pa isa. Natanggal. Nanhook na. Nanhook na. Nanhook na. Hmm, ito isa malaki. Tutuwa sila sa tunog ng rattler ko siguro. Kaya ganun. Tambak na yung huli natin mga karesbak. Tamang-tamang pandaing to. Tama, may ilaw. Ah, makakapag ano tayo. Makakapag baak. Ando na sila. Doon banda, gumagapang yung mga lapis. Ando na sila sa walang agos. Uy, napalayo masyado yung hagis ko ah. Hindi inabot.